What's up guys? What's up mga kaisla? Sheesh! Another adventure, another video, another vlog na naman tayo for today. At dito naman kami sa part na to. Sheesh!
Part.
Oh, yabang ng isa oh. Alang damit. Upgraded ng lagayan. Wala kaming bangka ngayon guys, kaya yun ang lagayan namin. Sheesh! Okay. Let's go. Ayun guys.
Oo nga.
Eh, pauwi na kami. At yung aming huli is ayan lang.
Kulay black na. Kulay black na.
Sheesh! Oh, ibas pa rin guys.
thirty-two pieces eh. Kulay black na ako eh. Oh. Kaputi ko. Di lang ka pumuti.
Muntik nang mapuno.
Siguro forty puno na.
Oo. Oh, S U C.
Tasan mo bakit? Ha? Singilan mo ng lima mamaya. Pagkabayad ng ano, ng sa...
Oo nga, utang ko lang to eh.
Tingnan ako para wala na. Mamaya, mamaya. Pag naghubo pa ako, di na ako thirty-five na lang meron ni Bukos.
Kita sa daan. So guys, bye bye.